Konnichiwa!
A day
In my life as a small business owner.
Papunta nga na naman ako sa bayan para nga mamalengke. Kasama ko nga lang din pala mamalengke dito ay si Aisa at hindi ko nga kasama si tatay.
Okay. May biyahe.
Ay kasi siya talaga ng mga araw na to.
At eto na nga,
At fast forward, nandito na nga ako sa bahay at tapos na nga rin ako makapalengke. Uwi ko nga agad ng bahay ay sisimulan ko nga itong gawing pastil.
okay. Share ko nga lang din pala
Sa inyo na marami nga naghahanap sa akin ng chicken skin. Mga nagpi-PM nga kung meron nga daw ba kaming chicken skin.
skin.
Kaso nga lang talaga eh wala nga talaga ako mahanapan at mahirap nga raw din kasi maghanap ngayon.
Ang kaso nagmahal na daw kasi talaga yung chicken skin ngayon mga be, kaya nga mahirap maghanap.
Hintayin nyo na nga lang din yung mga iniipin ko nga ulit na chicken sa pagluluto ko nga ng pastil.
Skin.
Marami-rami na nga rin ako naiipon ng chicken skin sa pagluluto ko ng pastil.
Til.
Pero wait lang mga be, dadamihan ko pa para hindi ka maubusan.
Til.
Hoy, chiris!
Kakadaldal.
Dal ko nga, eto nga at nakaluto na nga ako dito ng pastil.
Suka nga lang din muna ang nilalagay ko at paglagay ko nga na hindi ko nga rin muna hahaluin mga be.
Maghintay ka nga ng mga ilang minuto bago mo nga haluin.
Share ko nga lang din pala sa inyo, maraming nga nagchat sa akin.
Kung ano nga daw yung mga recipe ko nga sa pagluluto ko nga ng pastil.
Abay, pagpasensyahan nyo na nga rin po muna sa ngayon, eh secret ko nga rin po muna yun.
Wait lang, pag-isipan ko lang kung isa-share ko ba. Huy!
Pero mga be, share ko rin naman sa inyo, pero hindi nga muna sa ngayon.
Kasi nga, ibubukod ko na nga lang ng vlog yun, be.
Eto nga ang pwesto namin dito sa bahay at eto nga lang din muna yung nakayanan ko.
Uulitin ko nga lang po sa mga nagtatanong nga kung saan nga po ako nakapwesto.
Eh dito nga lang din po yan sa barangay Mataas na Kahoy.
Purok Dos nga po, malapit sa paradahan ng mga tricycle sa waiting shed po dito sa amin.
Sobrang
Saya ko nga at eto nga yung buena mano namin ngayon.
may nag-order nga sa akin na 16 pieces na chicken pastil with rice.
At eto nga po ay i-deliver nga namin sa school dito sa amin.
Ay talaga naman, maraming maraming salamat nga po sa nag-order na to.
Pinagtulong-tulungan na nga rin po namin itong gawin at 1 p.m. nga daw ang deliver na to.
Sa mga gusto nga po magpa-deliver dyan nga sa school or kahit saan pa yan, basta nga po maramihan nga yung order nyo.
Eh, i-deliver na nga rin po namin yan.
Share ko nga lang din sa inyo ha, kung ayaw nyo makinig, di wag. Isa nga po talaga sa pinapangarap ko ngayon, eh makakaroon nga ako ng e-bike para may maayos na nga rin akong service sa pamamalengke at sa pagde-deliver nga ng mga order.
Huy. B. Talaga naman, Lord, please.
Ito nga si Clarice at si Aisa na nga rin yung inutusan ko na nga na mag-deliver dito sa school.
Amen. At meron nga kasi talaga akong order na gagawin sa bahay. May nag-order nga rin sa akin dyan ng 8 Hungarian sausage overload.
At habang nagde-deliver nga silang dalawa dyan,
Eh, sinisimulan ko na nga rin yung paggawa nga ng Hungarian na order sa akin at pupuntahan na nga lang din daw sa bahay namin.
share ko nga lang din pala sa inyo na ito nga yung tit box namin na malapit na talaga siya be mapuno. Sobrang excited na nga kami makapagbigay at makapag-share nga mga be.
Sobrang kaya ikaw nga po na nanonood, kung may kaya-kaya ka, i-PM mo ako be, punuin na natin to. Huy!
Lumapit nga pala sa akin yung kapatid ko dito at sinabi niya nga, ate, pengin pandagdag.
Pangdagdag ba saan ka ako sa kanya?
Abay mag-SM daw.
Bay, sana all na lang talaga may pang SM. Lahat nga ng pera sa wallet ko ay naibigay ko na nga rin sa kanya.
At bago nga rin siya umalis, sinabihan ko nga rin siya mga be, pasalubong ko ah.
Ito na nga rin pala yung Hungarian sausage overload. Naabutan na nga rin talaga nila akong gumagawa dyan. Kaya ayat nga't kinulungan nga nila ako.
Ang may order nga din pala na to ay yung pamangkin nga rin ng boyfriend ko. Pamangkin namin. Nag-contact nga sila sa akin, no?
Huy!
Order nga raw sila na to. Kaya nga ayat nga't ginawa na nga rin namin.
Talaga naman.
Sa mga nagtatanong nga kung magkano yung Hungarian sausage overload na tinitinda namin ay 55 pesos nga lang din ang isa.
Ayan nga sila mga be, naghintay pa nga rin sila dyan. Kaya thank you, thank you, thank you so much sa inyo.
Nung kinahaponan na nga mga be, nagdadatingan na nga rin yung mga customer namin na mga estudyante talaga.
Karamihan nga talaga, eh dito nga dumidiretso sa uwian.
At habang naghihintay nga rin pala sila ng mga ino-order nila mga be,
Eh naglalaro-laro nga rin muna sila kasi meron nga kami mga laruan dito kaya hindi ka talaga maiinip sa paghihintay nga ng order nyo.
ayan nga sila mga be, at suking-suki na nga rin talaga natin yung mga batang iyan.
Lalo na nga itong si Gwen, malayo pa nga siya mga be, sa bayan pa nga at pumupunta pa nga rin talaga sila dito para nga bumili.
Maraming
Maraming salamat talaga sa inyo ha, ingat kayo.
Hiniram nga pala nila dito yung cellphone ko at magbablog nga daw yung mga customer namin.
Eh talaga naman, ano bang vlog to mga be?
Ayan nga sila, busy-busy sila dyan sa paglalaro at kami nga nagpe-prepare nga kami ng mga order nila.
At shoutout nga rin sa pinsan ko na to na extra talaga siya be sa camera.
Pero in fairness ha, pogi yarn.
Ito nga rin pala yung order nila, 5 pastil, 2 buy one take one na burger, 20 pesos na fries at isang fried noodles na plain.
Pagkatapos
Nga nun, eto, nandito nga na naman yung mga batang customer natin at nag-order nga sila dyan ng buraot na tropa meal.
ay maraming maraming salamat nga talaga sa mga batang ito at customer na nga rin talaga natin sila dito lagi.
At isa pa nga itong mga batang iri talaga, sinusundan din talaga tayo kahit saan nga tayo pumwesto.
Halos.
Kaya thank you, thank you, thank you, thank you so much. Hindi ako magsasama magpasalamat sa inyong lahat. Huy!
Dito nga, umalis nga kami ni Princess para nga mag-deliver at para nga rin bumili ng Coke at ubos na nga rin kasi yung Coke ni nanay sa tindahan.
At sinabay ko na nga rin doon yung pagde-deliver nga ng merienda kasama nga itong bata na to. Diyos ko!
Ganyan nga yan siya, be. Yan siya, be. Oo, yan siya. Hala, eh, pag uwi ko nga rin dito ng bahay, halos naubos na nga rin pala yung in-order nila.
Nung kinagabihan nga, may mga customer nga kami nagdatingan at may dala nga silang kanin dyan.
Alam na this, alam na nga natin kung anong ang o-orderin nila. Wala nang iba, pastil talaga, be.
Dumating na nga rin pala yung kapatid ko dito at ayan nga, may pasalubong talaga tayo.
Abi, maraming maraming salamat talaga. Mabubusog na naman ang Ate Pat nyo.
Syempre nga, pag meron nga ako, hindi din talaga pwedeng mawalan ang inay.
O siya, paano ba yan? Hanggang dito na nga lang po ulit. Thank you so much po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi.